Isang mapagpalang araw sa ating lahat, lalo na sa ating punong guro, sa ating masisipag na guro, sa ating mga magulang, at sa aking kapwa mag-aaral. Isang marangal na pagbati rin sa lahat ng naririto upang ipagdiwang ang Buwan ng Wika. Buwan ng ating pagkakakilanlan, pagkakaisa, at pagmamahal sa bayan. Sa bawat salitang binibigkas natin, mula sa simpleng "Kamusta?" hanggang sa taos-pusong naroon ang ating pagkakakilanlan. Ang ating wika ay hindi lamang titik at tunog. Ito'y salamin ng ating kasaysayan, kultura at pagkatao. Kaya naman, napakahalaga ng tema ngayon ng Buwan ng Wika. Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng ating bansa. Bago pa man dumating ang mga mananakop, mayaman na ang Pilipinas sa iba't ibang wika: Cebuano, Ilocano, Kapampangan, Waray, at marami pang iba. Ang mga wikang ito ang nagsilbing tulay ng bawat pamayanan upang magkaunawaan at magtulungan. Sa bawat paglipas ng panahon, itinaguyod natin ang wikang Filipino bilang pambansang wika. Hindi upang palitan ang katutubong wika, kundi pagsamahin tayo sa iisang tinig. Sa panahon ngayon, mabilis magbago ang paraan ng ating komunikasyon. Marami ang mas sanay magsalita sa wikang banyaga at minsan nalilimutan ang sarili nating wika. Ngunit, tandaan natin, kapag nawala ang ating wika, unti-unti ring nabubura ang ating kasaysayan at kultura. Ang paglinang sa Filipino ay hindi lamang pag-aaral ng gramatika. Ito'y pagpapatuloy ng kwento ng ating bayan. Mga kababayan at kapwa ko pag-asa ng ating lahi, ang ating wika ay parang puno na may malalim na ugat. Kung aalagaan at palalakasin natin ito, magbubunga ng pagkakaunawaan, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Huwag nating hayaang malanta ito sa harap ng modernisasyon. Huwag tayong maging dayuhan sa sarili nating bayan. Sa halip, gamitin natin ito sa paaralan, tahanan, at kahit sa munting mundo. Sa huli, tandaan natin, ang wika ay ating pagkakakilanlan. Ang wika ay ating lakas. Sa pamamagitan ng paglinang sa Filipino at katutubong wika, pinapatatag natin ang haligi ng ating pagkakaisa. At bilang bansang malaya sa kamay ninuman.
At may wikang kayang makisabay sa hamon ng modernisasyon. Maraming salamat po sa palagi. Mabuhay ang wikang Filipino!